Ilang pirasong tanigue, oh, huli ni Oni. Hmm.
Mukhang sa kalamyas. Bataw, bataw.
Hilahin mo daw.
Ari ay uli. Hindi ko pinabatak dyan ay.
Two, three, four,
Wala tayong tao eh.
five,
Ay,
Hindi mo na,
Wala yung mga bata.
six,
Ano, Sandro?
seven,
Aking maestro yung aking kunay, napangariya eh.
eight,
Oh, huwag mong ihahagis yan.
nine, ten, eleven. Mabalawis kayo. Twelve,
Quince piraso din.
thirteen, fourteen, quinse. Kunin mo yun na, yung mga tikat.
Sisais.
Sisais. Kunin yung tikat lagi din eh.
Ulam.
Kumuha ka dyan ng ano, bisoy. Ilagay mo dun eh.
Ulam.
Ayun o, ilagay mo pa yung kalapato din eh.
Pang naman.
Ilagay mo dun sa partihing ulam. Hatian ninyo yan, hatian. Aroni, hatian ninyo. Hatian ninyo, hatian. Huwag na maglagay din eh. Huwag na, huwag eh, kalapato na lang.
Kung walang tanigi, wala.
Kung walang tanigi, wala. Salamat.